Actually, ngayon lang siya pumasok sa isip ko na, oo nga, no, meron na pala akong store sa loob ng mall. Parang dati, nanonood lang ako ng sine, ganun. Last year lang, biglang, wow, may pwesto na pala ako sa mall. Pag naglalakad ako sa mall, nakikita ko yung mga brands dati, parang galing naman ng mga negosyante na to. Meron silang pwesto sa mall. Tapos nag-inquire pa ako a few years back, na mahal ng renta, mahal ng down, ang mahal ng security deposit, mahal ng construction bond. Tapos biglang ganito na ngayon, no? Dami ko nang natayuan na mall. Tapos may Ayala, may S M, may Green Hills, iba-ibang procedure, iba-ibang paperwork, iba-ibang presyo. Tsaka ako lang ngayon na-realize talaga ngayon naglalakad na ako na, yo, may pwesto na pala ako sa mall, ang galing. Wala talagang imposible, di ba? Sa lahat ng uh, nangangarap na magkaroon din kayo ng store sa mall, kung naglalakad kayo tapos naiisip nyo one day, or naiisip nyo na, ah, ang galing nila, gusto ko rin magkaroon ng ganyan. Sure ako, kaya nyo yan. Like, walang imposible, basta set mo yung mind mo dun sa goal mo na higher, yung highest goal na pwede mong iset. Shoot for the stars, aim for the moon. Ako, hindi ko na nga namalayan na pwesto na pala ako sa mall sa Pilipinas kasi ang ini-aim ko talaga is to go global. Hindi ko na napansin na yung local scene pala, nakapagtanim ako mabuti kahit papaano.